Pinatawag namin kayo lahat. Makinig. Magmula sa araw na ito, tayong lahat ay magkakaisa. Magkakaroon tayo ng pag-aalsa. Pag sinabi kong ogie, sisigaw kayo pogi. Handa na kayo? Ogie! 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 Magaling! Pinatawag ko kayong lahat para sabihin sa inyo, wala tayong sweldo. Mga taong bayan, hindi po dyan. Dito po. Kayo mga taong bayan!
Ogie! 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 Ogie!
Pinatawag ko kayong lahat para makita ang aking Hermes bag. Gusto niyo ba ng pera? Ayon, si Vice Ganda mamimigay.
Vice Ganda!
Vice Ganda!
Vice Ganda! Vice Ganda!
Sana all!
Wow!